Ayan, any update? Morning, guys.
We are going to, ay, ang tawag doon. Kasi wala pa yung English ko. Andito, andito na po tayo sa, pangatlong destinasyon. Dito po tayo sa kanto ng Tanay. Ayan, papunta na po tayo sa exciting part.
O, Dugang. Ganda. Okay guys, any update po?
Okay guys, today as of 6:10 a.m., tayo po ay nasa Daranak Falls and makikita na po natin mamaya-maya ang pinakang exciting part. That's all. Thank you.
<laughs> Ay po, nalalala siya, nakita niya na hindi gwapo. Ano masasabi mo sa OMS?
Today, medyo pwede na.
<laughs>
Panlaban na sa Palmolive. <laughs> Okay guys, as of now, nakapagbayad na po tayo lahat-lahat. And then the next, maglalakad po tayo pababa kasi yung parking area po is sa baba pa. And ayun, buti kumain ako ng saging kagabi. Pampatibay ng tuhod at pampasikip ng poke.
Tuhod. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Ay, may ba?
<laughs> Ayan, any update po?
Okay. Para po pala tong kalbaryo. <laughs> Parating na tayo sa pinakahihintay natin. At mamaya-maya lamang po ay masasaksihan natin ang tunay na kaganapan at tunay na kagandahan ng Paglitaw National Falls Elementary School.
Ang alin? <laughs> Meron ba dyan?
<laughs> Ayan.
Hello guys. So ngayon, tinatanong ko si Mocha kung carry ba niya yung mga Merlin na yan. Anong sagot?
Tadyakan ko pa yan.
<laughs> Sexy naman.
Uy.
Aray ko, sakit ng tuhod ko. <laughs> Kahit ano palang kain ng saging.
Tumingin ka lang dyan, oh. Tingnan mo, baka ganahan ka.
Oh, hindi no.
Bakit?
Lalo ako nanghihina. <laughs>
<laughs> Mga single naman daw yan.
Ay, kahit taken pa sila. <laughs>
Ay, meron ba tayong kasabay para ganahan?
Wala nga eh. Walang mga kasabay. Ay pa naman pinunta ko dito. Mga ohms na mga naka-short lang.
Ay na, may mga babae naman.
Hindi na.
Ba?
Magpapanti ako <laughs> pagka walang kasabay. <laughs> Side mess. <laughs> Side mess. Ah, baka bumagyo.
Ay, Mocha nga pala. Mocha nga pala. Cybermess.
Mocha nga pala.
Oh.
Ay, meron.
Ano? Meron ba tayo? Ay, naku! Ah. Okay, any update?
Okay guys, ayun po, saktong-sakto ang pagkapanalo ni Kiko at Bam. Ganun na rin po ako. Nagkaroon po ako ng pag-asa at hindi nangulila. Dahil nandito na po ang inaasam-asam natin na mga ohms. At sila ay mga nakashort.
Ayan.
Ayun.
Kunyari magpa-vlog tayo dito. Adali, vlog, vlog, vlog.
Okay, for today. Ayun na po sila. Nandito na tayo sa Pinaglitawan Beach Resort Elementary School National High School.
Okay, saan? Ano masasabi mo?
Ayun. Basta ayun.
Ano, kumusta?
It's so good. Ice cream yummy. Ice cream good. Tara nga dito.
So guys, ayan po si Mocha. Ah, bantay na bantay na naman. Mocha! <laughs> Bakit nariyan ka? Ha?
Titignan ko kung gaano kalalim at baka tayo malunod lang. Ay, mababaw lang pala. Mababaw lang ba?
Ay. Mari, ba't gano'n ang tingin mo? <laughs> Ano?
Tayo. Ito tulong.
<laughs>
Yan lang.
Tingnan mo yung tingin ni Mocha. Oh, di ba panalo?
Di ba dito malalim ba?
Paraiso ah. Paraiso talaga.
Oo nga, sakto lang.
Wala kayo dyan, mami! Maliligo na ako! Maliligo na ako!
Mukhang ngiting panalo. <laughs> Ano po masasabi? Kayo kanina nawawala ng pag-asa.
Ngayon, panalong panalo. Ilalaban natin para sa Pilipinas.
Aray ko. Ngiting panalo. <laughs> Tara na, lakad na tayo. Jepoy.
Obstacle. Obstacle course.
Eh, nahulog ang cellphone ano eh. Aray, bandulas. Oh, hi, hi, hi. Hi. Daddy, naka-video. Dali, papakita ko to kay papa mo. Dali, sa panaro na. Ian, hi.
Oh, like subo.
Wow! Sa tingin nyo, anong ginagawa nito mag-isa? Miso! <laughs> Bakit? Palabas na ba? Ay, nag-aayos ng... <laughs> Alin? Ay na misuwa oh. Ay na oh. Ay na. Ay na.
Wala.
Kitang kita. Ay na oh.
Bato yan, tanga.
Kunin mo nga kung bato. Kunin mo.
Bato yan, oh, bato. Oh.
Kunin mo. Ito, ayan. Ay na oh, yung green.
Bato.
Ay na yung green.
Bato.
Ay na yung green. Kunin mo kung bato.
Lumot yan, lumot yan.
Hindi. Kunin mo. Kunin mo.
Lumot yan.
Ayan, may misuwa. <laughs>
Lumot yan.
Ay na oh.
Hindi makita eh.
Ano kita kaya?
Ito, oh.
Ay, kita oh. Oh, kung bulabugin. Ay na, oh, binubulabog ko. Ay, binubulabog yung kanyang miso.